Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo na mga sa katawan ito. Santi Francis.
May bukol ka.
Oo.
Ilang ano na yan? Ilang araw, buwan?
Ay, ano na. Ano yata.
Ha?
Gumagaling po, balik-balik.
Isang buwan na. Gumagaling, nawawala.
Mm.
Babalik na naman.
Pero nagtitake ka ng gamot?
Hindi.
Hindi. Ikaw, ano nararamdaman mo?
Eh ako dati, yung pag lumalaot ako, tumataas yung dugo ko. Ay naatake ako.
Mm.
Tapos ngayon nagpagamot na rin ako sa ano, eh hindi ko pa alam yung gagamot dito. Nagpagamot kami sa Pampanga.
Pampanga.
Pampanga pa.
Hmm.
Oo, sabi, ngayon nga, binarang daw ako.
Mm.
Lumaki yung mga liig ko rito. Oh.
Ayun, barang din dito niya, no?
Oh, lumaki yung liig ko, pati ulo ko rito kalahati, lumaki to.
Oo.
Tapos dalawang beses ako, yung pag natingin ko sa, dito ko sa tabi, normal ako, paglalaot ako, tataas yung dugo
Doon na.
Oo,
ko.
Mm.
tinatataas ang dugo niya.
Naatake ako, abot ng 170.
Sige, sa'yo ko na lang kuulihin. Hawak, pakihawak yung cellphone. Paa dito. Paa po dito. Papa. Diretso lang, diretso lang. Okay. Galing na kayo ng doktor, dalawa.
Hindi.
Hindi, ikaw rin, hindi.
Hindi, nung una, nung doktor muna kami, nung unang, ano kasi, ang doktor walang findings, ilang beses na ako kinuha na ng mga dugo, mga 3 beses na.
Oo.
Ano?
Wala na.
Walang findings.
Wala.
Kaya lang, paglalaot ka,
Lalaot ako, tataas yung dugo ko.
wala akong makita sakit doktor sa inyo, ha.
Wala.
Sakit. Wala. Sakit doktor to. Wala. Engkanto, wala rin ako makita. Pikit lang ate. Oh. Tumunog na. Wala.
Yeah.
Oh, ito yung barang.
Ah, aray ko. Aray!
Sige, palitan natin ng bond paper.
Ang sakit.
Kung hindi makapasok ako ng bahala, mahalaga matanggal lahat yan, ha? Ha? O, ito, papel lang, ha? Tingnan niyo, tingnan niyo. Ito, papel lang iipit ko sa'yo. Ibig sabihin, malambot na. Pikit.
Aray! Aray!
Satur.
Aray!
Sinong gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Aray ko! Aray, aray, ang sakit!
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno, alsa di sa das kamare, lowe, sa bawat aleluya, ba, ela, aom.
Aray! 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 Aray ko! Aray!
Fu! Alisin mo na lagay mo dito, ha?
Aray! Aray ko! Aray ko!
Aalisin mo na.
Ah!
Aalisin mo, ha? Pwede bang arborito mag-asawa?
Aray ko!
Aalisin mo nilagay mo rito, ha?
Aray!
Rexum, fu!
Aray! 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 Ang sakit!
Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan.
Aray! Aray ko!
Nagkakaintindihan pala, aalisin mo, hindi. Aalisin mo na. Aalisin mo nilagay mo rito, ha?
Aray! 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 Aray!
Dalawang kamay mula sa ulo.
Aray!
Mula sa ulo, pababa, pababa.
Aray! Aray!
Sige, pabaklas, baklas, baklas. Sige pa.
Aray! Aray ko!
Arborin ko sa ito, ha?
Aray, sakit.
Tanggalin mo nilagay mo pala rito.
Aray!
Tatanggalin mo.
Aray, oo.
Tanggalin mo na ha. Sagot na maayos.
Oo, tatanggalin na, tatanggalin na.
Tatanggalin mo na. Tanggalin mo na ha. Huwag mo nang babalikan to ha.
Tatanggalin na. Opo, opo.
Kakatayin kita. Sige, dalawa-dalawang kamay.
Aray, aray, aray. Aray.
Sige ba?
Aray, aray, aray.
Kung kakagising ko lang, ah. Sige ba, sige ba?
Aray, aray ko, aray.
Tanggalin mo lahat yan ha.
Aray ko, opo, opo.
Ha? Tanggalin mo na ha. Huwag kang kulam ng kulam ha.
Opo.
Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan.
Aray, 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 aray.
Sige pa, pati dito sa lalaki. Sige pa.
Sakit, aray, aray ko.
Inggit galit. Naiinggit o nagagalit?
Aray ko, aray ko.
Sagot!
Aray, nainggit.
Naiinggit. Kaya kinukulam mo sila.
Aray, oh.
Ha? Sige, baklas mo. Baklas!
Aray, aray.
Dalawang kamay. Susunod ka sa akin ha.
Aray, opo, opo.
Susunod ka sa akin ha. Sige, sige, baklas, baklas.
Aray, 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 sakit.
Kaibigan mo lang to?
Ay, hindi po.
Ha? Hindi. Binayaran ka lang. Binayaran ka!
Ay, wag ko.
Ah, sige, baklasin mo, baklasin mo.
Aray.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Gagaling na.
Ay, aray.
Gagaling na.
Opo, opo.
O, sige, baklas, baklas. Kuya, dikit ka, papatanggal ko rin sa'yo.
Aray, aray ko.
Sige pa.
Aray, aray. Aray.
Huwag na kayo nang kukulam, ha.
Hindi, opo, opo.
Galit ako sa mangkukulam.
Aray ko, aray ko.
Ha?
Aray, aray.
Nagkakaintindihan. O, pati itong lalaki, gagaling na.
Ay, opo, opo. Opo.
Gagaling na to. O, baklasin mo.
Opo.
Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, baklasin mo yan. Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Kulam kayo ng kulam. Hindi maganda yung ginagawa nyo.
Aray, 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 aray ko, aray ko.
Ako mga kalaban nyo. Ito, papel lang yan. Tanggalin mo sinabi!
Opo, opo, tatanggalin ko po.
Doon sa lalaki. Sige, tanggalin mo. Sige pa. Baklasin mo lahat yan.
Aray, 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 aray.
Humingi ang tawa dito.
Aray, aray ko po, aray ko po.
Humingi ang tawa dito. Sige, sige, sige.
Sorry po, sorry.
Sorry lang.
Sorry po.
Matagal mo nang kinulam to, ha?
Aray ko, hindi pa, aray ko, aray ko.
Bago lang?
Bago lang, aray, bago lang.
Bago lang. O sige, tanggalin mo lahat. Inuutusan kita doon sa lalaki, tanggalin mo lahat.
Ay, aray ko.
Sige, baklasin mo lahat yan. Sige pa. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa.
Aray, aray, aray ko, aray ko, aray, opo.
Gagaling na ngayon to, ha? Ha? Ibabalik ko yung nilagay mo rito.
Aray ko.
Sige pa. Sige pa, sabi.
Aray, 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 sakit.
Sige pa, kunti na lang.
Aray ko, sakit.
O, gagaling na ngayon to. Itong mag-asawang to.
Opo, opo, opo.
Gagaling na. Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Kunti na lang, kunti na lang. Huwag kayo pahirap sa tao, ha?
Aray ko, aray ko.
Ha? Huwag kayo pahirap sa tao, ha?
Aray, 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 sakit.
Huwag kayo pahirap, ha? Sige, sige, sige. Sige pa, tanggal, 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 tanggal.
Sakit. Aray.
Tanggal, tanggal.
Pasensyahan tayo, babalik ko yung nilagay mo rito, ha?
Aray, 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 aray ko po, ang sakit.
Ha? Panginoon kong Hesus, aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, ibalik kong gumagambala sa pamilyang to, Santi Fratri, Sakmit, Atal.
Aray ko. Aray ko, ang sakit. Aray, ang sakit. Ang sakit. Aray ko. Aray, aray.
Ate, ate. Ito, be.
Sakit.
Inom kayong dalawa, hatiin nyo na lang to. Hati kayong dalawa. Shout out sa lahat. Nandito ang Team Tanggol. Ayun oh, si Tanggol, Tanggal. Si Migis ko, sa Yellow. Pinopromote ko yung kaklase ng anak ko kay Bebe. Ayun, ganun kayo, ganun kayo. Ayun, mga ano po yan, Ilwas. High school, no? Okay, mga matatalino po yan. Charing. Shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana po mapanood ninyo ang aking mga video sa YouTube at saka sa Facebook. At sana matapos ninyo muna ang AdSense ng makalikom mo tayo at makapamahagi ulit tayo sa mga tao o sa kapwa natin mahirap. Maraming salamat. Puh!